Nasakop ng Google ang mundo. Ngunit sa likod ng tagumpay na ito, may tinatagong mas madilim na lihim ang kumpanya. Sa nakaraang video, nakita natin kung paano ang maliit na proyekto para sa mga kamera ay naging dominante sa mobile industry. Ang proyektong ito ay Android na pagmamay-ari ng Google at ngayon ito ay kumakatawan sa mahigit pitumpu porsyento ng mga smartphone sa buong mundo. Hindi alam ng marami, anomalya ang tagumpay na ito sa Google. Dahil para sa isang proyektong sumisikat, may sampu na natitigil. Tandaan ang Google Glass, ang high-tech na salamin na naglalabas ng impormasyon diretso sa harap ng mata. Bonggang ipinakilala ito noong dalawang libo at labing tatlo at sinuot ng piling explorer, parang totoong science fiction. Pero agad napalitan ng kaba ang hype, naglagay ng karatulang bawal ang Google Glass ang ilang bar at restaurant. Kahit sa Google mismo, naging nakakahiya ang proyekto. Nawala na ang Google Glass, opisyal na inilibing. Isa lang ito sa maraming halimbawa: Google Plus, Allo, Hangout, Reader, Inbox, Stadia, Picasa, Orkut. Inilunsad ang mga proyektong ito, karamihan ay ambisyoso, pero lahat ay iniwan. Bakit kaya? Bakit ang isang kumpanyang kasing lakas ng Google ay pinapatay ang sarili nilang mga ideya? Mabilis lang ba silang sumuko? May estratehiya kaya? O ibang paraan lang ng inobasyon ito? Sa video na ito, tatalakayin natin ang tinatawag kong sementeryo ng Google. Malalaman ninyo ang tungkol sa mga proyektong maganda at minahal, pero biglang tinanggal ng walang paliwanag. Titingnan din natin kung ano ang itinuturo nito tungkol sa negosyo ng inobasyon at mahihirap na desisyong kailangang gawin bilang pinuno ng isang imperyo. At para magsimula, babalik tayo sa dalawang libo at labing tatlo kung saan isang simpleng kasangkapan na paborito at ginagamit araw-araw ay isasakripisyo. Noong Marso dalawang libo at labintatlo, inihayag ng Google sa opisyal na blog na magsasara ang Google Reader sa loob ng tatlong buwan. Sige, baka ang ilan sa inyo ay masyadong bata para maalala kung ano iyon. Pero wala talagang malaking conference, video o paliwanag, isang simpleng online post lang. Itinigil namin ang Google Reader dahil sa bumababang paggamit nito. Nung araw na yon, parang biglang pinindot ng Google ang nuclear button ng walang pasabi. Kasi ang Google Reader noon, hindi lang basta maliit na tool na nakalimutan, ito ang sentro ng internet. Ang R S S Aggregator ay tool na automatikong tumitipon ng bagong nilalaman mula sa paborito mong mga site sa isang lugar. Hindi mo na kailangang silipin isa-isa ang dyaryo tuwing umaga dahil may assistant kang nagdadala ng mahahalagang headline sa mesa mo. Ang Google Reader ang app na nagpapadali at nagpapapraktikal sa sistemang ito. Isang dashboard at control room para masubaybayan ang balita, blog at uso. Kasangkapan para sa mamamahayag, reflex ng mausisa at araw-araw na kasama ng gustong magbasa ng hindi naaapektuhan ng social media. Parang ChatGPT ito noon. Para maintindihan nyo talaga ang pagkabigla. Parang ganito yon kung bukas, biglang mawala o isara ang Gmail o YouTube.
Walang malinaw na paliwanag. Agad ang mga reaksyon sa Twitter. Sumabog ito. Galit ang mga developer at may mamamahayag na nagsabing parang pagtataksil na. Sabi ng dating Google engineer, "Hindi man stratehiko, may komunidad at tunay na halaga ang produktong ito. Bakit pinatay ito?" Sabi ng iba, natatabunan ng Reader ang Google Plus, bagong social network ng kumpanya. Ang Reader ay isang lugar kung saan naglalaan ng oras at nagbabahagi ng nilalaman ang mga tao na nakakaistorbo sa estratehiya ng Google Plus. Sa halip na pagsamahin ang dalawa, pinili ng Google na putulin na lang. At hindi ito isang natatanging kaso. Halos naging pamamaraan na nila ito. Sa Google, nagiging pabigat ang proyektong hindi tugma sa estratehikong prioridad. Kahit na gumagana ito, kahit na gusto ito ng mga tao. At dito, hindi lang basta produkto ang nawawala. Isa itong mahinang senyales na tiyak na mauunawaan ng ilan. Isang Pranses na negosyante na gumawa ng kakumpetensyang app ang napansing nag-overheat ang kanyang mga server. Ang feedly niya ay umabot sa limang daang libo na users, apatnapu't walong oras. Ilang linggo pa lang, lumampas na ito sa sampung milyon. Ang tanong ngayon, kung nawala nga ang Google Reader, alin pa ba talaga ang mapagkakatiwalaan sa Google? Makikita natin ang pagdududa sa mga susunod na kabanata. Para maintindihan ang lohika ng Google, pag-uusapan natin ang isang mas ambisyosong proyekto. Isang proyekto na dapat makipagsabayan sa Facebook, isang proyektong sinuportahan ng buong pamunuan, isang proyektong doon inilaan ng Google ang lahat. Gayunpaman, lahat ay bumagsak. At tama nga, sa negosyo, may isang simpleng patakaran. Kung gusto mong makabenta ng mas marami, ang pinakamasamang pagkakamali na maaari mong gawin ay ang mag-improvise. Babalik tayo sa DeLorean. Ngayon papunta tayo sa dalawang libo at labing isa sa opisina ng Mountain View. Si Larry Page, co-founder ng Google, ay muling Chief Executive Officer sa California. Prioridad niya ngayon ang ayusin ang pagkaantala sa social. Noong panahong iyon, ang Facebook ay nagiging tanging social internet. Para sa Google, ito ay estratehikong problema dahil sarado ang Facebook na plataporma. Ang mga datos, mga link at mga interaksyon, lahat ay nananatiling nakablock doon. Hindi ito mai-index, hindi rin ito mapagkakakitaan. Sa madaling sabi, parang itim na butas ng Google ecosystem ang Facebook. Tinawag ni Larry Page ang kanyang team at iniutos na kailangan nilang mabilis tumugon. Dito pumasok ang Google Plus, isang sariling social network na may pangako. Ayusin ang buhay sosyal mo sa mga bilog, pamilya, kaibigan, katrabaho. Ikaw ang pipili kung ano at kanino ka magbabahagi. Matalino ito sa papel at ginagastusan ni Google. Malawak ang integrasyon nito sa Gmail, YouTube, Google Maps, malinis ang disenyo at higit sa lahat may plus one na button na nagsisimula ng lumitaw kahit saan sa web. Malinaw ang layunin, pilitin ang network effect. At sa una, gumagana ito. Sa ilang linggo, aabot ang Google sa dalawampung milyong user, pero nakakalito ang bilang na ito. Maraming tao ang di alam na may account sila dahil automatikong ginawa ito ng Gmail o YouTube. Mababa ang engagement at alam ito ng mga inhinyero sa likod ng eksena. Ayon sa isang empleyado ng Google, siyamnapung porsyento ng gumagamit ay hindi na bumabalik matapos ang unang pagbisita. Sa totoo lang, kasama ako roon. Sabihin nyo kung nagamit nyo na ang Google Plus.
Gayunpaman, patuloy na naniniwala ang pamunuan. Si Vic Gundotra, ang pinuno ng Google Plus, ay nagtutulak na magreorganisa ang buong kumpanya sa paligid ng network, kasama ang mga team ng Android, Chrome, Search. Dapat magtulungan ang lahat dahil tumitindi ang tensyon at may nagsasabing may digmaan sa loob ng Google. Ang tunay na pagkakabahabahagi ay nagsimula noong dalawang libo at labing tatlo. Noong araw na iyon, nagpasya ang Google na gawing kailangan ang Google Plus para makapagkomento sa YouTube. Maiisip mo ba ang milyon-milyong gumagamit na pinilit gumamit ng isang network na ayaw naman talaga nila? Dumarami ang galit, may viral na video at petisyon laban sa ginawa nila. Pati si Jared Cohen, co-founder ng YouTube, ay lantad na tumutuligsa sa desisyong ito. Habang pinag-uusapan ang YouTube, interesado ba kayo sa video tungkol sa kasaysayan, tagumpay at pagsubok ng platform? I-comment nyo lang sa ibaba. Sa kabila ng lahat, matatag pa rin ang Google. Noong dalawang libo at labing apat nagbitiw ang boss ng Google Plus. Ito ang unang totoong senyales. Sa likod ng tabing, naghihingalo na ang proyekto. Nagsisimula ng bawasan ang team at nagiging mas madalang na ang mga update. Noong dalawang libo at labing walo, dahil sa malaking data leak, inanunsyo ng Google ang pagsasara ng serbisyo at noong dalawang libo at labing siyam opisyal nang isinara ang Google Plus. Pero ngayon, hindi lang produkto kundi buong estratehiya ang bumagsak. Kasabay nito, apektado rin ang kredibilidad ng Google na sampung taon nang pinipilit gamitin ito. Lumikha ng isang social network kahit anong mangyari nang hindi kailanman pinapakinggan ang mga gumagamit nito. At dito, malakas ang aral. Kahit ang isang kumpanyang kasing lakas ng Google ay hindi kayang ipilit ang isang produkto na ayaw ng mga tao. Maaaring malaki ang audience, maaaring malaki ang marketing, pero kung walang kagustuhan, walang traction. At sa kabilang banda, may ilang produkto na gusto ng mga tao, pero iniiwan din ng Google kahit hindi man lang binibigyan ng pangalawang pagkakataon. At iyan mismo ang mangyayari sa susunod na kabanata. Isang simpleng produkto, epektibo, minahal at isinakripisyo bigla-bigla. Taong dalawang libo at labing apat sa San Francisco, isang maliit na grupo ng Google Engineers ang nagpakita ng bagong proyekto. Hindi ito isang social network, hindi rin ito isang messaging app. Ito ay isang kabuuang pagbabago kung paano natin binabasa ang ating mga email. Inbox by Gmail ang pangalan nito. Simple ang ideya, pero malakas ang dating. Hindi tulad ng mailbox noon, automatikong iniisa-isa ng inbox ang email mo ayon sa kategorya. Pinagsasama nito ang reserbasyon, resibo, at pagsubaybay ng padala. Nagbibigay ito ng mahahalagang impormasyon gaya ng flight schedule, bayad at access code ng padala. At higit sa lahat, magdadagdag ito ng bagong tampok, snooze, para i-pause at ibalik ang email mamaya. Remind me na ginawa para linisin ang isip mo.
Sa madaling salita, ang Inbox ay mas modernong Gmail. Matalino, zen, at karamihan ng gumamit nito ay ayaw nang bumalik. Sa ilang buwan, naging kulto agad ang Inbox app, hindi mainstream kundi para lang sa gustong kontrolin ang kanilang email. Ang mga freelancer, mga namumuno, at mga taong sobrang organisado. Isang maliit na digital na elite club. Dito nagsimula ang paradoha. Sobrang galing ng Inbox na natatabunan na nito ang Gmail. Ngayon, may dilema ang Google. Sa isang banda, ang Inbox ang kumakatawan sa hinaharap, kinukuha nito ang atensyon ng mga advanced na gumagamit at sumisimbolo ito ng inobasyon. Sa kabila naman, ito ay may base ng isang bilyong mga gumagamit. Ito ang pangunahing gamit ng masa, ang ikona. Malinaw na ayaw ng Google hatiin ang kanilang lakas. Imbes na pagsamahin o pagsamahin ang dalawa, pinatay ng Google ang Inbox. Inanunsyo ito noong dalawang libo at labing walo na parang abiso ng libing. Tatanggalin na ang Inbox para pagtuunan ng pansin ang Gmail. Hindi ito tulad ng Google Plus na tuluyang inalis. Ang pinakamahusay na ideya nito ay nasa Gmail na ngayon, tabs, snooze, at smart replies na gamit mo na. Pero ang talagang ikinainis ng komunidad noon ay ang kaluluwa ng Inbox. Hindi talaga ito naipasa. Ang Inbox ay higit pa sa app, isang bagong paraan ng pamamahala ng email. Minimalista at magaan, parang humihinga at tumutulong luminaw ang isipan. Ang Gmail ay mabigat, technical at tradisyonal. Yung mga nagustuhan ng tagahanga ng Inbox, hindi na nila uli naranasan, hindi sa interface, karanasan o pilosopiya. Parang sinabi ng Gmail kay Inbox, salamat sa ideya, pwede ka nang mawala. Para sa tapat na gumagamit, parang malamig na paligo ito. Walang kapantay na kapalit, walang kasing dulas na solusyon, basta't pagbabalik lang sa nakaraan. Para kay Google, mensahe ito na pinapayagan ang inobasyon basta hindi nailalagay sa panganib ang kasalukuyan. Masakit mang tanggapin, pero ito kadalasan ang realidad sa malalaking kumpanya. Kapag ang isang bagong ideya ay nagsimulang masyadong gumana ng maayos, at kung ito ay sumasalungat sa isang produktong kumikita na, hindi ang ideya ang nananalo. Iyan ang estruktura, ang status quo, at sa buong mundo ng inobasyon, ang ganitong klase ng desisyon ay maaaring magdulot ng malaking gastos dahil nauuwi ito sa paghubog ng mga team na hindi na marunong sumugal o mag-risk. Kahit pinatay ng Google ang Inbox para protektahan ang Gmail, mapapansin ninyo ring may mga proyekto silang tinigil kahit walang malinaw na ekonomikong dahilan. Sa app na ito, hindi na kailangang balikan ang nakaraan. Enero labing walo, dalawang libo at dalawampu't tatlo, libo-libong manlalaro ang nag-login para sa paborito nilang laro. Habang karaniwan ang menu, biglang lumitaw ang itim na screen at mensaheng nagsasabing sarado na ang Google Stadia. Tapos na ang laro, pero nung una inilahad ang Stadia bilang rebolusyonario. Noong dalawang libo at labing siyam Game Developer Conference sa San Francisco, inilunsad ng Google sa entablado ang kanilang ambisyosong proyekto.
Maglaro ng kahit anong video game sa kahit anong screen, walang console, kailangan lang ay koneksyon sa internet. Nakakamangha ang mga demo na video. Makikita natin dito ang isang triple A video game na sobrang demanding, malaking budget at maganda ang graphics. I-play ito sa four K direkta sa Chrome browser kahit walang pisikal na console. Tapos, sa isang click lang, pwede mo nang laruin ang parehong laro sa smartphone, tablet o kahit sa telebisyon gamit lang ang simpleng koneksyon sa internet. Hindi nagda-download o nagkakabit ng kahit ano ang manlalaro. Ini-stream lang ang laro na parang YouTube video. At lahat ng yan ay may halos di halatang pagkaantala, kaya walang delay sa galaw ng manlalaro at nangyayari sa screen. Madalas mahirap tiyakin sa mundo ng video game. Para sa iba, isa itong rebolusyon at tinawag pa ng ilang media na Netflix ng video game. Sa likod ng lahat, nariyan si Google, mga data center, infrastruktura, at malakas na pananalapi. Sabi ng lahat, kapag nagtagumpay sila, ito na ang katapusan ng mga klasikong console. Mabilis ding naglaho ang pantasya dahil sa realidad, lalo na sa teknolohikal na pangako. Kahanga-hanga ito sa entablado, pero sa sala ni Ginong karaniwang tao, agad nawawala ang mahika. Dapat maganda ang koneksyon, kung hindi, bumababa ang kalidad ng karanasan, naglalag ang mga laro, at nagiging pixelated ang larawan. At higit sa lahat, limitado ang katalogo ng mga laro. Walang malakas na eksklusibo, kaunti ang sikat na titulo, at kakaiba ang hybrid na modelo. Nagbabayad ka na ng subscription, pero hiwalay pa ang bayad sa laro, kaya nananatili ang iba sa klasikong console. Nagsisimula ng pag-usapan ng media ang gadget kaysa sa totoong plataporma. Pangalawang problema ay tiwala. Nag-aalangan ang maraming manlalaro mag-invest sa serbisyong gawa ng Google dahil kilala silang nag-aabandona ng mga proyekto. Nakakabit na sa kanila ang imaheng ito. Hindi lang performance kundi pati tagal ng Stadia ang hinuhusgahan. Tama sila. Sa unang taon, kumalat na ang chismis ng pagsasara na nagsimula pa noong dalawang libo at dalawampu't isa sa kumpanya. Inanunsyo ng Google ang pagsasara ng Stadia Games at Entertainment, ang kanilang studio para sa eksklusibong laro. Humanda kayo, wala pang nailalabas na laro. Ang pag-alis ni Jade Raymond, dating producer sa Ubisoft na dumating ng bongga sa Google, ay tila isang pagkadismaya. Sabi ng Google, mas gusto nilang ituon sa Stadia ang teknolohiya. Pero sa totoo lang, nawalan na ng saysay ang proyekto. Dahil walang eksklusibong nilalaman, matibay na komunidad o malinaw na direksyon, naging parang multo ang Stadia. Sa ilang panahon, susubukan ng Google ibenta ang teknolohiya nila sa ibang kumpanya. Pinag-uusapan ang mga kasunduan sa I T at T, Capcom at Peloton, pero maliit lang ang mga ito at walang makaliligtas sa kabuuan. Noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa, inanunsyo ng Google ang pagsasara ng Stadia sa Enero, mahigit dalawang taon matapos itong ilunsad. Ang magandang balita, magre-refund ang Google ng lahat ng binili, kasama na ang hardware. Magalang ang hakbang, pero hindi nito binabago ang katotohanang malaki ang pagkabigo ng Stadia.
Hindi ito simpleng proyekto, kundi halimbawa ng di pagkakatugma ng teknolohikal na ambisyon, pananaw sa produkto at aktual na sitwasyon. Ang aral dito ay malinaw. Ang inobasyon ay hindi lang tungkol sa imprastruktura. Hindi lang lakas, kundi lalim ng pagpapatupad ang mahalaga. Mahalagang kilalanin ang merkado, kausapin ang users, gumawa ng solid na content at magtaguyod ng tiwala. May teknolohiya ang Google, pero kulang sila sa tamang produkto, estratehiya, at pasensya para magtagumpay sa matinding kompetisyon ng gaming. Habang namamatay ang Stadia, isa pang produkto ng Google ang sumusunod at nangakong babago rin sa komunikasyon natin. Tiyak na ito ang pinaka-hyped na produkto sa kasaysayan ng Google, pero nauwi rin ito sa sementeryo. Sige, balik tayo sa dalawang libo at labing tatlo. Isang abalang taon para sa Google. Umakyat sa entablado ang tagapagtatag at sa pagkakataong ito, hindi ito para sa software. Hardware ito, totoo, nahahawakan. Mga salamin pero hindi basta-basta. Ang Google Glass ay isang prototype na parang mula sa science fiction na may kamera, mikropono, at maliit na transparent na screen sa harap ng kanang mata. Pangako, makukuha mo ang impormasyon kahit di ilabas ang telepono. Simple lang. Suot mo ang glass, magsasalita ka, pwede kang mag-Google search, mag-record ng video, tumanggap ng mensahe, at makuha ang direksyon. Lahat ng ito habang malaya ang kamay mo. Panahon ito ng mga explorer, piling grupo na sumusubok ng Google Glass sa tunay na buhay. Nakikita natin sila sa telebisyon at tech conference. Tungkol ito sa augmented reality na ang screen ay nasa mukha mo na, hindi na sa bulsa. Pero mabilis na naging hindi komportable ang pangarap. Sa kalsada, naiilang ang mga tao. May mga salamin na may kamera na patuloy nagre-record ng video, kadalasan hindi napapansin. Sa kapehan, napapako ang tingin. Sa sasakyan, nagpapalit ng upuan. May ilan pang nagsusuot ng glass na minumura. Sumikat sa United States ang salitang glass hole. For your information, ang hassle ay butas ng puwit sa Ingles. Sa ilang bar sa San Francisco at Seattle, may karatulang "No Google Glass Allowed" at bawal isuot ito sa loob. Maganda ang pangako, pero malupit ang realidad. Hindi pa handa ang mga tao na laging binibidyo. Gumagana naman ang teknolohiya, pero ang lipunan tumatanggi. Oo, hindi pa tayo nasa dalawang libo at dalawampu't lima at hindi iyon naisip ng Google. Sa kabila ng modernong imahe, may malalim na hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng inobasyon at panghihimasok. May isa pang problema. Noon, halos walang silbi ang Google Glass. Wala itong kapaki-pakinabang na apps, ekosistema, o konkretong gamit para sa karamihan. Isa lang itong techno-demo, hindi isang produkto. At gayunpaman, hindi naman namatay ang konsepto. Nauna lang talaga ito sa panahon. Sampung taon matapos, naglabas ang Apple ng Vision Pro. Katulad pa rin, screen sa harap mo, pero mas makapangyarihan ng libong ulit. Higit sa lahat, may mga taong paghahanda sa disenyo, kaginhawaan, at paggamit. Nagmadali ang Google sa paglulunsad, samantalang naghintay at inayos muna ng Apple. Pero, Posible pa ring pumalpak tulad ng sa video kamakailan. Pero baka ito ang pinakamahalagang aral sa kabanatang ito. Ang mag-innovate ng masyadong maaga ay minsan mas masama pa kaysa sa hindi pag-innovate. Hindi sapat na magkaroon ka ng tamang ideya. Kailangan handa rin ang lahat ng tao sa paligid mo na tanggapin ito. At si Google, kasama sila, ay nakita lang ito sa esensya pero tuluyang nagkamali sa timing. Hindi tulad ng Meta, ang kumpanya sa likod ng Facebook na malapit ng magtagumpay sa artificial intelligence powered na salamin kung saan nabigo si Google. Ngunit nagdudulot ito ng isa pang problema na lalala kung walang aksyon gaya ng ipinapakita sa video.